Yan, ang sarap ng ating minatamis na langka. Ayan, meron tayong hinog na langka. Ito ay langka ni Mother. Ayan, matagal na namin itong hinihintay na mahinog. At ngayon, iyon nga, tiningnan namin ay hinog na nga pala. Kasi marami ng may mga langgam na malalaki, tsaka may mga lumilipad ng mga insekto. Kaya, ayan, pipitasin na ni Papa, inilagay niya ng sako para hindi siya bumagsak kapag pinutol na.
Tapos?
Tapos yung sako, yung dulo, tinalian niya. At yung dulo ng tali ay nilagay niya doon sa puno. Ayan, para pagka hindi siya babagsak agad. Kasi magkakadurugan kapag hinayaan bumagsak. Ayan, at unti-unti na nga siyang pinuputol.
Wow, galing.
Ay, nasama ang ano, mga bunga, pero hindi rin magtuloy yung mga yan.
Tapos?
Akin na, tulungan kita sa anuhin ko yung sako.
Yehey! Nakuha na. Kamuntik na maputol yung tali ah.
Meron pa ditong, ayan, tatlo. Bali, sinuputan na ito dati kaso nagkaroon siya ng butas.
Napakarami pala.
Eh, pagka may butas yung plastic, tutusukin ng mga hayop o ng mga insekto. Ayan, papalitan na lang siya ng plastic or sako. Ayun, nakuha ka na rin. Ayan, hinog na hinog na siya, oh. Ayan, at biyakin na. Nang magkaalaman na <laughs> kung ano itsura ng loob. Ayun, oh. Ayun, madilaw na sila lahat. Madilaw na madilaw na, hinog na hinog na. Overripe na siya talaga. Ayan, putol-putulin na lang.
Ano mo na sa baba.
Para madali na siyang tanggalin yung laman. Na-overripe na siya talaga, oh. Tapos yung iba, ayun, may sira na yung mga gilid-gilid. Ayan, nakakakain na tayo ng hinog na langka. Ano ba masarap gawin dito? Ano na lang, minatamis.
Paghintay.
Tumubo na itong mga buto na.
Yan yung iba, ayan nabulok na yung mga gilid, ano. Ayan oh. Yung mga brown-brown. Ayan, maglalagay pala ako ng cooking oil sa kamay ko para hindi dumikit yung pag nag-alis na tayo ng ano, ng laman. Kasi ay yung ano, madagta. Kaya para mas madali, hindi kumapit yung dagta sa kamay. Kailangan may cooking oil. Ayan. Kahit yung sa pagbabalat kanina, yung kutsilyo nilagyan namin ng cooking oil. Pinahiran ng cooking oil. Napaka ano, ang kapal ng laman niya. Tsaka talagang lahat dilaw. Anuhin muna natin to para mas madali. Para matanggal yung ano, yung matigas sa gitna. Para madaling dukutin.
Alisin mo yung gitna.
Tapat mo yung camera mo, ano, tumatapat eh. Yan. Lahat na mo. Itong ano niya, oh, yung buto, tumubo na. Sa sobrang tagal, dahil na-overripe na nga, yung buto <laughs> niya ay tumubo na dun sa laman niya.
Ito, masarap na ito.
Ito, oh, ayan yung buto niya, oh. Tubo na siya talaga. Yung iba nga ano na, may ugat na. Kaya buti na lang, nakita na namin agad. Kasi nasa likod bahay to. Kasi ano, di ba yung langka umaamoy? Eh ito, hindi namin masyadong <laughs> maamoy. Kung ano na, mabango. Eh, ang taas ng puno, kaya hindi agad namin napuntahan, natingnan kung hinog na ba siya talaga. Ayan, oh, ang dami ng ano, panay tubo na yung kanyang mga buto.
Ayan oh, ay ang dami na oh.
Ayan, habang kami ay nag-aalis ng laman, si Papa ay kain ng kain.
Ano to?
<laughs> Talagang ano, napakatamis niya talaga.
Alisin natin to. Ano ba yun? Ah, may tubo ulit.
Meron, dami tubo. Hmm? Tutubo na to sa loob. <laughs> Tutubo na sa loob ng ano? Ng laman. Magkakaroon na siya ng dahon. <laughs> Ha?
Mm.
Oh.
Hindi ah. Ba't tubo sa ano?
<laughs> Ganda. Ang cute. Nag-uugat na siya. Parang tutubo na siya dun sa loob ng laman. <laughs> Ito, pati ito, oh, dilaw na dilaw. Kasi nga, overripe na. Tsaka ang tamis din ito. Pwede siguro itong isama din. Pwede isama ito, no? Diba?
Mm.
Sayang, ah. Napakatamis pa. Pati yun. Kahit ito, oh, ito. No, matamis pa rin to. Talagang overripe na siya. Kasi kung ano, ito lang yung matamis, di ba?
Mm.
Pag hindi overripe.
Ayan, ngayon naman ay atin ang lulutuin. Mamatamisin natin itong langka. At naglagay lang ako ng asukal dyan sa kaserola, konting tubig. At hiniwa-hiwa ko na tong langka para mas madali siyang maluto. So, di ba itong langka, pwede nating isama sa pag tayo ay nagiginataan, bilo-bilo, ganun. At yun, pwede rin namang dessert na ganito lang. Yan, masarap to sa ano, bilo-bilo. So, ayan, matagal itong maluto kaya dito ko na lang sinalang sa kahoy. Dahil <laughs> sayang din naman yung sa LPG. Eh, may kahoy naman kaya dito ko na lang siya sinalang. So, ayan, hayaan ko lang siya lumambot dyan. At matuyo yung sabaw niya. Kasi di ba yung asukal nagsasabaw. So, ayan, hanggang maging sticky siya at lumambot. Ayan, pag malapit na siyang maluto, ayan o, naiiba na yung kulay niya. Nagiging madilaw na madilaw na siya or parang nagiging orange na yung kulay niya. Ayan. Maano na yung tubig niya. Ayan na siya, oh, natutuyo na siya at ano na, nagiging sticky na siya. Ayan, malambot na siya, pero konting ano pa. Hintayin ko pa talaga siyang matuyo yung sabaw. Ayan, pwede na siguro to. Parang kulay orange na siya, oh. Tsaka ano na, tikman na natin kung luto na. Ayan, pinaiyak ako nung ano, <laughs> pinaiyak ako nung apoy. So, ito na yung ating minatamis na langka. Tikman na natin kung matamis.
Ang tamis. Napakatamis pala. Siyempre minatamis nga, ano, kaya <laughs> dapat ano, matamis yung lasa talaga.
Ayan, maraming salamat po sa inyong pagsama. See you in my next video. Bye! Ingat po tayo lahat.